Isang araw sa EDSA kahabaan, ang sasakyan, ang ingay. May nakita akong ambulansya. Zoo! Sana hindi sila pupunta sa zoo. Oh my God! How are you? Yun yung tatanong ko. <laughs> Isang araw sa EDSA kahabaan, umuulan? Ay hindi, buti naman. Naiwan ko kasi yung payong ko. For real, hindi ako nakikipagbiruan. Eh, nangangamba nga ako baka hindi ko nabunot yung rice cooker sa bahay. Oo, kanina ko pa yun iniisip habang nagsistream ng EDSA ni Pablo. <laughs> Yan yung nararamdaman ko ngayon. Inaasahan ko palang mangyari kasi gustong-gusto ko nang makauwi. Xylophone? X-ray? Imposible namang may ganyan sa EDSA. You're right. <laughs> Sabi ko na nga ba wala na akong ibang masasabi kundi Stream EDSA by Pablo!